Mga dapat mong gawin kung ang isang lalaki ay hindi nagme-message sa iyo. Napakarami ng ganyang lalaki nowadays. Okay? So after niyang makilala ka, after niyang makuha kung ano man yung gusto niyang makuha, bigla na lang silang maglalaho. Bigla na lang silang hindi magpaparamdam. Bigla na lang silang hindi magme-message. At kung dati-rate, lagi kayo at araw-araw kayo nagvi-video call, ngayon, hindi na. Medyo, hindi medyo, masakit talaga yan mga kamamay. Parang bigla na lang siyang nagbago right after na makuha niya yung bagay na gusto niya. So ngayon sa videong ito, isi-share ko sa inyo ang mga dapat at karapat-dapat niyong gawin na bagay sa isang lalaki upang muli siyang magparamdam sa iyo. So number 1, bigyan ng atensyon at focus ang sarili mo. Yes mga kamamay, alam na nga natin na hindi nagpaparamdam ang isang lalaki, nagmumukmok ka pa, umiiyak ka pa, puro message ka pa, tinatawagan mo pa, hindi ka na nga sini-seen, hindi ka na nga sinasagot, pinapatay na nga yung tawag mo, makulit ka pa rin. Huwag mo munang gawin yan sa ngayon mga kamamay. Ang gawin mo, mag-focus sa sarili, i-focus ang atensyon para sa ganon, makapag-isip ka ng ayos. Walang mangyayari kung iiyak, magmumukmok, mag-iinom. Walang mangyayari sa iyo kung gagawin mo lahat ng yan. May stress ka lang, masasaktan ka lang, malulungkot ka lang. Ang magandang gawin mo dyan, tanggapin muna ang lahat. Kung hindi siya nagpaparamdam, huwag ka munang maging affected sa kanya. Mag-focus sa sarili, magpaganda, mag-ayos. Mag-workout, magpa-sexy, kumain ng tama, kainin yung mga healthy foods. Mag-self-improve, maging high value. Maghanap ng trabaho, magpayaman ka muna, basta huwag mong isipin ang isang lalaking nang iwan sa iyo. Huwag mong isipin ang isang lalaking nang ghost sa iyo. Sa madaling sabi, mag-focus ka sa sarili mo. Magpaganda ka, at sigurado ako mga kamamay, pag naging maganda ka, maliliwanagan ka, magiging maayos ang tingin mo sa mga bagay-bagay, at yung lalaking nang iwan sa iyo, nang loko sa iyo, hindi mo na yung pahahalagahan. At makikita mo na ang self-love mo. Kaya ngayon mga kamamay, ang number 1 tips ko sa iyo, mag-focus muna at bigay ang atensyon sa sarili mo. So number 2, mas mabuting hayaan mo muna siya. Okay? So baka naman kaya ganon, kaya hindi siya nagpaparamdam, hindi siya nagme-message sa'yo, is meron siyang iniisip, meron siyang pinagdadaanan. Sumabay lang doon sa mismong araw na ibinigay mo yung alam mo na, Yang sa iyo. Tapos nagkaroon siya ng problema sa kanyang family. Okay? Nagkaroon siya ng family problem. Hintayin mo lang. Hayaan mo muna siya. Huwag ka munang mag-overreact. Okay? Na wala lang ng 2 oras, 3 oras, di lang nagparamdam. Masyado ka na nagreklamo, umiiyak ka na, hindi ako chinachat, nakalimutan na ako. Hindi ganun yan. Hayaan niyo muna ang isang lalaki. Pag-isipin niyo muna ang isang lalaki. Hayaan niyo, bigyan niyo ng oras, ng space. Baka mamaya nga may sarili siyang pinagdadaanan. Magbabalik yan mga kamamay. Magme-message siyang muli sa iyo kung talagang mahalaga ka sa kanya. Kahit na ibigay mo na, wala na tayong magagawa. Eba't adan, di ba? So, kailangan na nating tanggapin yan. Wala na tayong magagawa eh. Naibigay nyo na. Ang magandang gawin niya lang natin dito ngayon, maghintay, hayaan muna siya. Mag-focus sa sarili, mag-self-improve, huwag malulungkot, huwag magdadamdam. Okay? Sadyang ganyan ang buhay. Okay? So next, gamitin mo ang social media para makita niya ang value mo. Okay? For example nga, nakipaghiwalay na nga talaga siya. Kaya pala siya hindi nagme-message sa iyo, meron na pala siyang bago, which is ang sakit-sakit niyan. So, huwag ka pa rin malulungkot. Wala eh, wala tayong magagawa, hindi natin control ang isipan at puso ng isang lalaki. Ang tangi lang natin makokontrol ay ang ating sarili kung paano natin i-improve muli at muli natin silang makukuha mula doon sa mga babaeng hindi ko alam kung paano sila kinuha. Diba? So, muli kailangan nyo pa rin mag-self-improve, maging high value. Diba? At syempre, gamitin nyo ang social media para muli niyang makita ang value mo. Okay? So, hinihiling ko lang din sa inyo, mga girls, kahit masama ang loob nyo, kahit nagdaramdam kayo, malungkot kayo, huwag niyo muna siyang i-block. Okay? So, makakatulong pa rin yon upang muli niyang ma-realize ang halaga mo. Paano? Siyempre, magse-self-improve ka nga eh. Baka mamaya, napansin mo, ito tumaba pala ako, kaya pala iniwan ako. Tapos yung pinalit sa akin, ang sexy. So, mag-self-improve kayo, mag-workout kayo, mag-zumba kayo, at gamitin nyo ang social media. Kakampi nyo yan mga kamamay. Kumuha kayo ng magandang anggulo, magandang sexy picture, i-post po ninyo mga kamamay. Yung inyong summer outing, yung inyong outing out of town ng family mo, di ba nakatupis ka doon? Ang ganda ng kurbada ng katawan mo doon, yun ang i-post mo mga kamamay. Pag nakita yan, muling maglalaway, muling maghahabol, muling maaadik sa iyo ang isang lalaki, sa kagandahan mo, sa kaseksihan mo, at hindi niya yon hahayaan na mapunta sa iba. Kaya ang isang lalaki mga kamamay ay muling magpaparamdam sa iyo. Hindi ka na niya titiisin, hindi ka na niya i-go-ghost. Kaya mga kamamay, muli kang magpaganda, mag-self-improve, magpa-sexy, at i-post mo sa social media. Muli mo siyang maaakit, muli mo siyang madadagit, muli mo siyang maaangkit. So mga kamamay, bago natin ituloy ito, isa lang hinihiling ko. Kung gusto mo yung paraan ng pag-share ko ng idea and tips video, isa lang hinihiling ko, ano, mag-subscribe ka lang dito, wala namang bayad yan. At i-like mo na rin ang video ito para sa mas marami pang love advice na maaari kong Iparealize sa iyo. So next, huwag ka munang magparamdam at itigil mo ang pagme-message sa kanya. Eh, ang hirap kasi sa mga babaeng kagaya ninyo. Hindi na nga kayo mini-message, hindi na nga kayo naaalala, hindi na nga kayo tinetext, hindi na nga sini-seen ang inyong mga message, eh patuloy pa rin kayo. Pinagtatadtad nyo na ng chat, pinagtatadtad nyo na ng video call. Eh lalo lang maiinis sa inyo isang lalaki. Lalo lang makukulitan sa iyo isang lalaki kapag kaganyan. Mga girls, value yourself. Okay? Hindi dapat kayo naghahabol sa isang lalaki kung kayo man ay iniwan, sinaktan. Hindi pa rin dapat na habulin nyo sila. Sila na nga yung nang-iwan eh. Di ba? Kayo na nga yung sinaktan eh. Bakit kayo pa yung maghahabol? Stop doing and acting like that. Hindi makakatulong yon. Hindi kayo gaganda sa mata ng isang lalaki kapag ka naghabol kayo. Lalo na kung magmamakaawa kayo. Huwag niyong gagawin yun, mga kamamay. Kasi hindi makikita ng isang lalaki ang halaga mo. So, kamamay, anong dapat kong gawin? Eh, syempre, tigilan mo muna pag-message sa kanya. Hayaan mo mag-isip siya. Hayaan mong mag-wonder siya kung bakit hindi ka na nagpaparamdam. Hayaan mong mamiss ka niya. Syempre, ganun ang isang lalaki, mga kamamay, kahit ako. Kapag ang isang babaeng minahal ko noon na hindi nagparamdam or something na iniwan ko siya, namimiss ko pa rin eh. After ng ilang araw, araw pa lang yun ha, hinahanap-hanap ko na kaagad. Yung amoy niya, yung amoy ng buhok, yung amoy ng katawan niya, naaalala ko, hinahanap-hanap ko. Kaya mga kamamay, huwag kayong mawala ng pag-asa. Maiisip at sasagi pa rin kayo sa isipan ng isang lalaki. Okay? Tandaan nyo na in love sila sa inyo noon. Kaya nandun pa rin yung kanyang pagmamahal, tinitiis ka lang din niya. Kaya mga kamamay, huwag kang aamin na naghahabol ka. Huwag kang aamin na nasasaktan ka. Ipakita mo na masaya ka at ipakita mo na meron kang katangian na dapat niyang balikan. Okay? So kung sa tingin mo, na in love siya sa'yo dahil sa ganda ng katawan mo, eh, ibalik mo yon. Magpaganda ka ulit. Hindi niya hahayaan na mapunta ka sa iba kaagad-agad. Sigurado ako, mga kamamay. Dapat alam niyo lang yung tamang technique kung paano niyo pasasabikin, paano niyo muling maaakit ang isang lalaki pabalik sa inyo. Okay? And last, i-message ng isang mahabag damdaming mensahe at huli na yon. Yes, mga kamamay, kung hindi talaga nagpaparamdam ang isang lalaki, medyo mataas ang pride, i-message mo siya ng isang-isang message na lang, habaan mo na, ilahad mo na lahat ng nararamdaman mo doon, isang mahabag damdaming message, sabihin mo sa kanya na, Kung hindi ka rin lang magme-message sa akin, maraming salamat sa lahat. Hindi na ako magiging makulit pa. Alam mo kung gaano kita kamahal. Pero wala akong magawa. Siguro iba ang gusto mo, iba yung kailangan mo. Pero maghihintay pa rin ako sa iyo. Bukas pa rin ang puso ko para sa iyo. Okay, kung sakasakaling maliwanagan ka sa mga nangyayari ngayon, bukas o naka-open lang ang puso ko para sa iyo, i-message mo lang ako. Yun, mag-message ka lang ng ganon. Sa madaling sabi, mag-iisip ang isang lalaki kapag kaganyan, na hindi ka na naghihintay. At pag hindi ka na naghihintay, ibig sabihin, hindi ka na nasasaktan. Ibig sabihin, ibinigay mo na lang sa kanya yung desisyon. At pag ibinigay mo sa kanya ang desisyon, mga kamamay, nasa sa kanya na yon kung babalik siya o hindi. Kaya ang isang lalaki ay matatauhan kung sakasakaling makikita ka niya na sumasaya ka sa iba. Okay? So, inalis mo na sa sarili mo yung pressure, yung sisi inalis mo na. Kung hindi siya magpaparamdam, nasa kanya na yon. So, yan lang mga kamamay ang ilang mga bagay na kailangan mong gawin at i-apply sa isang lalaki kung hindi ka niya i-message. Sigurado ako, 90% marirealize niya ang mga bagay-bagay. Makikita niya ang halaga mo sa buhay niya. So mga kamamay, if ever na gusto nyo at nagustuhan nyo yung video ito, mag-like at subscribe ka naman. Wala namang bayad dyan mga kamamay. At kung may gusto kang topic na gustong ipa-content sa susunod na video, i-comment mo lang yan. So paano mga kamamay, mahal ko po kayo. See you for our next vlog. Paalam.